Hello guys! Ang taas ng araw, hindi ko alam kung paano ko ito <laughs> iilagan. Hindi, samahan niyo ko ngayon. Ayan, mamasyal tayo sa aming lugar. <laughs> Sa aming lugar. Hindi, mamimili tayo ngayon ng mga pasabay. Ayan, yung mga chocolates. Ayan, yung mga pinapabili sa atin. Ayun. Tapos, eto, nandito ngayon ako naglalakad sa arcade. Ayan. Ito yung haba-haba, haba-haba, haba ng arcade na to. Nandito na lahat, lahat ang gusto ninyong puntahan. Kumbaga, nandito na sa isang arcade. Arcade ang tawag dito, Shotengai in Japanese. Ayun. Ito nga, pag naglakad ka dito, nandito na lahat. May mga sapatosan, may bakery, may kusuriyasan, yung pharmacy. Ayan, katulad niyan, merong bilihan ng salamin, pa-check up ka dyan, sabay bili ka na rin. Andito na lahat. Mga damit, mga bags. So, lalakarin mo lang yan. So, alika, lakarin natin ha. Samahan niyo ko. Ewan ko kung yung tingin nyo dyan ay marami ng tao. Pero sa oras na ngayon, konti pa lang yan. Pagdating ng 12, 1, 2 o'clock, mas marami naglalakad dyan. Kasi mas marami yung kakain sa labas, yung mga lalabas na sila kasi tapos na sila ng trabaho, break time nila, so kakain sila. Katulad yan, yung sushi o bento, bibili sila ng ganyan. Yan, sa kapihan na yan, dyan sila mag-break time, ayun. Tapos yung iba naman, maglalaro ng pachinko habang <laughs> break time. Sabi niya, alam niyo na siguro kung ano yung pachinko. Ayan, meron ding capsule hotel. Sauna rin yan, tapos capsule hotel na rin. Ayan, pag nalasing yung mga ano, yung mga tao at hindi na makaabot sa densya or sa train, doon sila nag-stay. Eh, may hakken shop din yan. Ah, madalas ako dyan. Sabi kan, may gulayan at gantong oras, kahit gantong oras, may inuman pa rin. Ayan, izakaya ang tawag, di ba? Tapos ayan, maraming marami talaga haba. Ang haba-haba niyan, lalakarin hanggang doon sa dulo. Mahaba talaga yan. Ayan, may bookstore din. So dito sa Japan, pag pumasok ka o naglakad ka sa arcade, kahit sa mga lugar, arcade or shotengai, ayan, nandyan na lahat. Kumbaga, makikita mo na ang gusto mong bilhin, nandyan na lahat. Hindi ka nalalayo. Alam ko, bawat lugar dito ay may mga tinatawag na shotengai. Paglabas mo ng train, may mga ganyan. Pwede na lang pagka talagang yung sa ano yung inakang-inaka o yung province na province, ang tawag nga nila, inaka. Konti lang yung makikita mo kasi konti lang ang tao doon. Pero katulad dito sa Tokyo, karamihan dito sa Tokyo ng mga ganyan, paglabas mo ng train, may mga shotengai or arcade. Ayan, ito yung mga dried fish. Ayan, nakalagay sa mga ganyan, pangpulutan din yan. <laughs> Sabi ganun eh, pangpulutan.
Pag gantong mga oras, ang makikita mo sa labas ay sila nanay, sila lola, ayan, <laughs> sila nanay, sila lola. Kasi sila yung namimili ng panghanda sa hapunan, ayan, sa gabihan. Ayan, may fast gym din yan, no? Yung fast gym na yan, yung pagka gusto mo ng break time mo, saglit ka lang dyan, pwede dyan. Ayan, mag-workout. Ang cute nito, no? Di ba? Hindi na kasi ngayon madalas magkimono ang mga Japanese. So, yung mga lumang style nila na tela, pero talagang ang unique. Ayan. Eh, mababa na lang ang price. Eh, katulad niyan, 3,000 lang yan. Yan. Jeans naman yan. Jeans. Jeans ang kanyang tela. Ayan. Denim. Ayun. <laughs> Kayo na mag-adjust. <laughs> Sabi ganun, eh, no? Ayan. Maganda din siya tsaka cute. Kumbaga unique. Ayan yung style niya. Ayan, ganyan. So, isinasabay nila yung style nila ngayon sa kabataan. Kasi bibihira na ngayon ng kabataan na magsuot na niyan, ng ganyan. Kung hindi Hanabi o yung may event na fireworks, mga malalaking event ng Hanabi. Doon pa lang sila nagsusuot ng kimono, yukata, ganun, at saka yung mga event ng kasal. Pero yung karaniwan na gagala or fashion, hindi na sila masyado nagsusuot ng ganyan. So ngayon, ang ginagawa ng mga kimono shop ngayon ay binababaan na lang nila ang presyo para suotin din nila uli yan. Tsaka rini-recycle nila yung mga dati, yung mga noon na tela, rini-recycle nila. Pero magaganda at tsaka unique yung mga noon. So baga vintage, ganon. Ano, magaganda. Ayan. So nire-recycle din nila, ginagawa nilang bags, ayan, handkerchief. Ay, teka muna, ma-share ko pala to sa inyo. Napansin ko, nakita ko kasi, yung avocado napakadami pero 98 mura lang. Pero ito, ang lemon, Diyos ko po, <laughs> ang mahal. 258 yung dalawang yon. So, nandito naman tayo ngayon, bibili tayo mga pasabay. Ayan yung vegan, weight down daw. Ano yan, pangpa lost weight. <laughs> Yun nga, weight down na nga, eh, pangpa lost weight. Ayan. So, ayan, may nagpasabay sa akin yan. Bibili natin yan. At saka ngayon, meron ngayong ano, in o sumisikat na barley ng Japan. Ito. Ayan. Mabilis siya ngayon. Yan, <laughs> sabi ganun. Mabilis siya at marami nagpapasabay niyan ngayon. Ngayon, kung hindi nyo naintindihan kung ano yung pasabay, <laughs> sabi ganun, <laughs> mga kapitbahay ng YouTube, tingnan niyo yung mga sa kapitbahay ng YouTube, ang Tokyo Shop. Tokyoshoppe, Tokyo Shop. <laughs> Ayun. Ayun, sa mga kapitbahay ni YouTube, tingnan nyo, nandoon yung mga pasabay. So, bumili ako niyan, tsaka yung ano, yung Premium Perfect, at tsaka ayan yung Alfort, ayan, tsaka yung KitKat Matcha, puro matcha, kasi maraming nagpapabili at nagpapasabay ng matcha. Ayan. So, dyan tayo, bumili niya na tayo niyan. So, labas na muna tayo uli dahil meron pa tayong bibilin at dadaanan.
So dumaan ulit tayo ng Don Quijote dahil kulang yung Alfort natin. Ayan, bumili na rin tayo nito. Ayan, Alfort, ayan. Ito yung mga snacks sa Don Quijote. Snacks lang muna dadaanan natin ha. Kasi ano, yan ang ano natin, maraming pasabay. So ayan yung mga snacks dito sa Don Quijote na malapit sa amin. So maliit lang to kaysa i-compare sa ano, Mega Donki, lalo na yung sa Roppongi, mga ganong Donki-Donki. At saka sa Meguro, ayan, malalaki yung mga Donki doon. Dito, maliit lang yung Donki. Ayan. Masarap pumunta sa mga malalaking Donki kasi kompleto sila. Meron din sila mga ano, products ng Philippine food. Ayan, ayan. Pero ngayon wala na yung chicharon kasi bawal yata ngayon i-travel ang chicharon. Bakit kaya? Ano? Kasi noong sumakay ako sa eroplano, pag uwi ko, ano, madami akong dalang chicharon. Hindi daw pwede yun na-hold ang chicharon. Ayan. So ito naman yung sa Okashiya-san. Dito ako bumibili ng mga ano, mga snacks na pasabay sa akin. Ayan, mura rin siya. Ito yung mga ano, sinaunang <laughs> snacks. Ayun, sinaunang snack, di ba? Hindi, ito yung mga noong mga kabataan, oh, yun, dito sa Japan, ito yung mga ano, snacks na hindi nawawala hanggang ngayon. Yung mga unang-una, panahon pa, yung kimono style pa yung mga suot nila. <laughs> Sabi ganun eh. So, yan yung mga ano, snacks nila noon, yung mga candy nila noon, yun. Katulad sa atin dati noon, di ba, may mga tira-tira, sundot kulangot, yung mga ganon. Ganon ang level niyan. <laughs> Sabi ganon. Ito naman yung level ng ano, ng mga bazooka. Tatandaan nyo yun, di ba? Ayan. Ganyan <laughs> level ng bazooka. Sino pa kaya? Meron pa ba nung kaya ngayon dyan? Ayun. So, ito naman, high level na to. Ayan yung gumi. <laughs> Yung mga kabataan naman na ngayon yan. Ayan. Mga lamune. Ayan. Yung mga bagong ano naman kabataan ngayon. Ayan. Ito yung monster fruit. Ayan. Ito yata yung ano, yung masyadong mahaba, yung napakahabang, mahabang, mahaba. <laughs> Sabi ko, napakahaba. <laughs> Mahabang. Ayun na, nakita niyo yung sumisipol na yun. Meron dati tayo niyan eh, sa Pilipinas. Lamune naman siya. Pinasisipol natin. Ayun, para mapagalitan tayo ng teacher natin. <laughs> So, yun na nga, nandito na lahat ng gusto nilang ipabili sa akin, ipasabay sa akin ng mga chocolates, candies, mga snack ng Japanese. Ayan, umeboshi, yung ano, parang kiamoy ba yun? Sabay <laughs> ganun eh, kiamoy. Ayan na may mga nudo ame, yung ano, parang Vicks, parang ganon, <laughs> mga ganon. So, ganun. Magandang candy para sa lalamunan yung mga yon. So, nandito talaga tayo para bumili ng mga, hindi naman ng mga, ng pasabay sa akin na chocolate KitKat. Ayan, yung matcha na yan. Kasi kinulang ako sa Donki. So, bibili tayo niyan. Pati ayun na yan na, bumili na rin ako ng topo. Ayan. So, yan ang bibili natin ngayon dito. So, yung mga ano, ha, alam nyo na, sa mga kapitbahay ng ano, <laughs> Yung Tokyo shop, ayun. Dun sila nagpapasabay. Ayan. So, ayan yung nabili natin KitKat. Magbayad na tayo. Punta na tayo sa counter. Bayaran na natin. That's it for today muna tayo. Ayan. Kasi mabigat siya. Magbabas lang si Ateng. <laughs> So, ayan muna ang ating bibilhin. Magbayad na muna tayo. So, umuwi muna tayo kasi mabigat na bitbit ko. Magbabas lang tayo. Ayan ang pamasahe. 210 yen ang pamasahe sa bus. Ayan, marami akong bitbit. Pero sige pa rin ang vlog. <laughs> Sabi ko pa, sige pa rin ang hawak ng telepono. Ay, ng cellphone. Ayun, <laughs> telepono. Ng cellphone. Ano, para-paraan na lang yan. Ayun. Ayan, umuwi muna tayo. Nagutom si Ate J. So, mag-ano muna tayo, snack muna tayo. Ayan. Ayan yung mga sweets ng Japan. So, magkakape muna tayo, snack muna tayo. Yes, ayan. Siyempre, don't forget to like and subscribe. Ayan. Abangan nyo mga susunod na kabanata ni Ate J. <laughs> So, susunod na kabanata ni Ate J. So, guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Ay, eto na pala yung box. Ayan. I-ano na natin siya. Ipapadala natin sa Pilipinas. Andyan lahat yung mga pasabay. Thank you! Bye!